Sa checkpoint, sir, sabi ng mga LTO, wala daw karapatan ng pulis na magkumpiska ng license kasi may joint memorandum agreement.
Wala namang kaming authority. But sabi ko nga sa inyo, yun namang police is the law enforcer of the country. So any violation of law, kayang i-enforce ng police. Of course, confiscation of license is not provided for by law. Wala naman kasi nag-authorize even LTO to confiscate license only under exceptional circumstances. Pwede mo siyang tikitan.
Pero yung mga kuwan natin, mga pulis natin sa checkpoint, sir, kinukuha na nila yung
Tinitingnan lang naman na examine to compare license ka ba o hindi. Kasi ang masama kasi sa atin, nagkaroon tayo ng proliferation of fake licenses, di ba? In fact, the identity of the license kung minsan, hindi pa rin credible. Yung bang tao na to, yung pangalan niya, siya ng tunay na pangalan. Yun ang dilemma natin. Wala tayong isang system that can show. Kung na, pinakitahan mo ko ng ID. Yung bang ID mo na, I am very sure that it is the same ID na pinakita mo, na ikaw yung identity mo na yun. So yun ang isang problema natin dito sa
siya kasi.
LTO lang ho may nakakaalam kung ano po ang fake na driver's license. Okay? Pag deputize ho yung ating mga kapulisan, deputize, nabigyan ho sila ng instruction.
Oo.
Alam nila yan, mga deputize. Kasi hindi ka naman madedeputize kung hindi ka training eh. Not properly trained po yung mga yan. Ngayon, kung suspected na fake yung license po, sinasubmit kaagad dito sa opisina. Ang problema po ay ito, pag yung pulis ay hindi po deputized at gagamitin niyang paniket eh yung ticket ng city or municipality.
Oh, yun.
No? In the first place, wala silang karapatang kumuha ng lisensya. So kung wala silang karapatang kumuha ng lisensya, ano ngayon ang karapatang nilang sabihin fake yung lisensya? Di ba? Logical. Di ba? If you cannot confiscate a driver's license, by what authority then do you have to question the validity or the authenticity of a driver's license? Mas mabibigyan ng doubt because they are not properly trained or equipped to determine what is fake and what is genuine.
Huwag mong payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa www.youtube.com/IlocanoObserver.